Hello, Kitty. Hello, guys. Ngayon lang ako nakapaglakad-lakad ng hapon dito sa dagat. So dagat yan, day. Kasi kaninang umaga ay masama yung pakiramdam ko. At ngayon na okay na yung pakiramdam ko, hindi na ako sinisikmura. Kasi nga, kaninang umaga talagang sinisikmura ako. So ang ginawa ko, nagpahinga lang at hindi ako nakapaglakad-lakad. So naisip ko na ngayon ay hindi pwede na matapos ang araw na hindi ako makapaglakad. At since medyo kaya naman ng aking katawan na maglakad, ay pumunta ako dito sa beach. And this is the beach na talagang malapit sa amin. At hindi, this is not a public beach. This is a private beach. Pero doon ako dumaan sa kay nanay. Kasi yang dyan, yung pinakagilid dyan na may baruto o may maliit na bangka, kilala ko ang may-ari dyan. Kaya nagpaalam ako sa kanya na, "Nay, pwede bang maligo kami sa yung dalampasigan na malapit sa inyo?" Kasi nga, alam ko naman talaga na ang beach ay talagang ang may-ari ng beach ay pwede tayong lahat, no? Pwede tayong lahat sa beach, day. Di ba? We are all entitled in this beach. Beach resort. Pero yung doon, yung habig doon, galing sa highway, syempre, may may-ari na yung mga lupang yun. Merong nakasulat doon na private property, no trespassing. Kaya irespeto na lang din natin. So yan o, ang ganda, ganda, ang ganda dyan. At ang kagandahan dito, pag hanggang dito yung dagat, yung malaki yung dagat ba? Summer, malaki ang dagat. Hanggang dito yan, day. At sobrang ganda tingnan. Or masarap iligo pag hanggang dito yung dagat. Kasi nga, dito sa amin nga, yung mga buhangin namin, hindi ganun ka-white. Ayan, maitim siya. Pero maganda siya, day. So ito yung kay nanay. Yan yung, meron siyang mga manok dyan. Yan yung papakainin niya. So, ang kasunod niyan ay highway na. So yan, sinabi ko sa kanya, "Nanay, maligo kami doon, Nay, ha? Sa ano mo, sa beach mo." Okay, so malapit lang din dito yung anong tawag doon? Yung nandun lang, o yung binidyo ko ba na 30 pesos yung entrance, 300 pesos yung cottage. Meron silang isang cottage na 300 pesos. And then, yung mga tables nila, 150.
And then, kung i-exclusive mo yung lugar nila, good for 30 persons for 1,500 pesos. So, ipapakita ko muna yung dagat. So, yang may ano dyan, hindi na pwedeng lumagpas dyan kasi nga nilagyan nila ng ganun. Tapos dito, yung dagat malapit dito sa yung dagat ba po, hindi pwedeng mangisda. Kasi ano ito, this is a marine sanctuary na dagat. So i-zoom ko ha, yung papuntang doon na maraming ano din, ayan, maraming yung anong tawag yan, buya. Yun ya, yung buya na yan, yung circle ba, yung ang dami niyan, di ba? Ang may-ari niyan na beach resort, ano yan, it's a private beach resort. Ang may-ari sila si Paul J. Castillo, yung anak ata ng may-ari ng IPI. So ang ganda ng lugar nila dyan. So yung may mga buya, buya ang tawag niyan, yung white. Kagaya dito ba? Itong dito oh. Yan. Yung buya yan, di ba? Buya? Buya yan, no? Oy, boy. Boy. So basta buya ang tawag niyan. Malapit lang dito. At yun nga, kanina, yung may-ari dito ng, itong may-ari ng sinanay ba, may-ari niyan, na yung espasyo dyan, next sa Orange House, sabi ni nanay, ay, tawag doon, kasi nga merong dinevelop dito na malapit sa amin. Tapos nagtatanong ako kung anong establishment ang itatayo. Diyan malapit lang, malapit sa highway. Sabi ni nanay, patayuan daw ng maliit na mall. Hala. So hindi pa yan confirm ha, kung totoo ba yung mall na yon. Pero pag totoo, hala, ang ganda. Meron na kaming mall malapit sa aming, hala doy, mall pa more. Mall, mall. So sabi ni nanay mall. Pero kailangan pa rin nating i-confirm kasi baka, 'di ba? Baka ano lang, ganon. Pero yun na, mas maganda pag totoo na may mall para malapit na lang sa amin. Ang dito kasi sa amin, itong dagat dito, itong may-ari ng mga dagat dito or beach resort, talagang lahat ginawa nilang beach resort. Kasi nga maganda dito, maganda yung dalampasigan, maganda yung dagat dito kasi malinis at higit sa lahat, ginawa siyang marine sanctuary. So, very safe. And not just safe sa mga isda. Kasi nga, di ba, pag marine sanctuary, bawal mangisda. Safe din sa mga tao kasi malinis. Malinis yung dagat. Pupunta sana ako doon. Doon ba? Sa bandang doon. Pero may mga tao pa. Ayaw kong pumunta pag may mga tao pa. Kasi nga, di ba, nag-ano ako, nagba-vlog, nagyayaw-yaw ako. And syempre, pag nagyayaw-yaw ako, day, baka mahibong sila or magtataka sila, bakit nagyaw-yaw itong Itong baklang to. Char. Itong baklush na itouch. So ayan yung tinatawag na dagat pa more. So yung dagat namin dito, day, ayan oh. Napaka ano niya. Napaka pirabuyag, pirabuyag, napakalinis niya. Ayan. Oh. Sobrang linis. At ayan, sa bandang ito makikita natin yung pinakasikat na ano dito, yung pinakasikat na resort malapit sa bahay namin is yung Grotto. Ayan oh, nag ano sila. Grotto yan dyan. Grotto wherein nandyan yung Sea Salt Cafe. So one of these days, pag nakaluwag-luwag ako, yung dalawang mother ko, ititreat ko dyan. Papakainin ko sila ng, yung, basta ititreat ko sila kasi may mga ano sila dyan, may mga pagkain. Kasi yung Sea Salt Cafe nila, famous yan dito sa Katmon. Yan dyan oh, yan yung may ano. Kita niyo yan yung may pader. Yung may ganun ba, yung may parang ganun. Yung may nagkakayak or nagbo-boating. Tapos ang daming mag ano diyan, ang daming kumakain diyan sa Sea Salt Cafe nila kasi it's a coffee shop. At the same time, meron din silang benta na mga pagkain. At walking distance lang yan galing sa bahay namin. Kaya one of these days, yung dalawang mother ko ay dadalhin ko dyan. O, di ba, Laisha? So ayan, dito tayo sa, ayan, oh, napakalinis ng dagat. So ilulublob ko lang yung paa ko sa dagat para mahimasmasan at magkaroon ng positive energy. So ayan. So baka yung mga naliligo doon parang uuwi na sila eh. So pupunta tayo doon kasi anong oras pa naman, maaga pa eh. So mamaya, si I don't know, galing pala itong low tide. So mag high tide na siya. So yun nga, pag meron ako mga kaibigan na papunta rito, dito ko sila dadalhin sa yung beach line ni nanay. <clears throat> Oo, kasi nga si nanay, nagpaalam na ako. Sabi ko, "Nay, pwede bang maligo kami dyan, Nay? Sa ano mo, sa beach resort mo?" Sabi niya, "Yes, pwede naman." Uy, bayot. So, ayun ang dagat. So, papunta dyan, resort din yan. Yan, oh. Kaya dito, yan oh, malawak yung ano dito, malawak yung dalampasigan dito. Kaya lang, hindi basta-basta makapasok yung hindi taga rito kasi nga may nakasulat na tawag doon, private property, no trespassing. So ayan, lakad-lakad lang sa dagat kasi nga <clears throat> maganda kasi yung tubig dagat, di ba? So ayan, napakalinaw.
Galing ako dyan. Kasi pwedeng mag-ano dito eh. Pwedeng magradyo ba kasi nga walang ibang tao, ako lang. At hindi ako nahihirapan, day. Or hindi ako, ang tawag doon? Makapagsalita ako. Kasi ako lang mag-isa. So careful tayo sa paglusob ng dagat dito kasi ang daming sea urchin. Yung sea urchin na yan ay makakaano yan sa ating paa. So yan o, nag-boating sila, day. Nag-boating sila sa grotto yan. Sila, ang ganda oh. Wow. Yung nakahiga pa siya, day. Ano yan? Boating or kayak? I think it's kayaking. Hindi yan boating. Kayak ata yan. So ayan yung pinaka, yun nga, yung pinakasikat na resort dito sa amin. It's yung Grotto or Sea Salt Cafe. Yung ano, yung Cliff Cabanas, nandun sa kabila. Kita ninyo yan? Yung dagat na may nag-iisang niyog, nandyan sa likod yung Cliff Cabanas. Oo, medyo distansya or medyo malayo yung Cliff Cabanas dito. Kaya, ay, hala, wala ng tao, day. Punta na tayo dun. Umalis na sila. Buti nga. Umalis na sila, day. Kaya it's my time. Pupuntahan natin ulit yung resort kung saan yung pumunta ako dun ba na walang tao. At humingi, ano naman ako, nagsabi naman ako ng tao po, tao po. Kaso lang, wala talagang tao, day. So pupuntahan natin kasi may tao na eh. Interviewin natin si ate. So lakad-lakad lang sa dagat. At maraming ano dun. Maraming tao doon sa kabila. Kaya ayaw kong pumunta doon. <laughs> Dito lang ako. Okay? So pupunta natin doon. Punta natin yan, oh. Yung pinuntahan ko dati. Last week. Kasi may tao na eh. Tatanungin natin si ate. Okay? Bye! Lakad-lakad pa more.